Yeah, tapos na yung ano, yung pinaka pinaka counter or banggera. Bali, inakabit na yung ano, yung pinaka pit trap niya na mga mga line linya sa tubig. Ang natira na lang yung mga tiles sa gilid, yung hindi pa nakabit dahil maraming damage. Kaya pinapalit namin. Yung pintura halos tapos na yung kisame. Tsaka yung wall, ano na lang, uh, retouch. Yan, may, ano yan, may tricolor na ilaw yung pin light. Bali, magsusukat ako ng ano, ng uh, railing dito sa terrace. Stainless yung ikakabit namin na ano, uh, railing sa sabat, sa guide sa terrace. Bali, meron siyang, ano, meron siyang one meter na taas. At yung haba niya, uh, meron siyang three hundred fifty, tsaka yung maliit na two hundred centimeter. Bali, kahit itong ano, yung hagdanan na ilalagyan namin ng, ano, ng railing. Uh, stainless steel yung gagamitin dito.
May ay gay wari ako tadi.
Pwede ka to. Kanya ba, bibili kami ng ano, ng uh, mga stainless na gagamitin namin sa uh, railing at sa gate, sa hagdanan. Ito, bali, bali ito yung min minuta ng, ng mga stainless at uh, mga galvanized. Bali, abot ng ano, ng nineteen thousand, pero hindi pa kompleto ito. Meron pang ibang bibilin yung paglinis sa stainless.
O, dalawa. Yung Bostik, no?
Davis lang.
O, sige. Yung Mondo. O, sige.
Okay na?
Okay na eh. Meron na palang cladding na yero. Metal. Bale, dito kami bumili sa C G E sa Apalit ng mga materials na stainless. Ano yung gagamitin namin ano, ay three oh four na two by two na one point two yung kapal. Yung mga ano, sa mga terrace gagamitin ito. Tapos meron sa three four sa hagdanan at one media. Tayo one media.
One by one, baba. One by one, one point two. One by one.
Oo, oh, gulong. Pag dire-diretso again.
Three oh four oh three oh four.
three oh four, galvanized.
Yes, nag-vlog si Sir. Yes, ma'am.
three, four, five, six, seven.
Yan na kami lang, sir.
O sige.
Ano ko na na kanyan din.
Sure me. Ito si Rose, nagbibilang, ha?
Hmm, nagbibilang si, ano, si Rose.
Hi, mga kasutsot!
Ne!
Ng two by two, three oh four. Hanggang two two eight ang one media.
Sige, berta nga tulo na yan.
Tatlo, one, two, three, one, two, two. Okay. Yan, bali, meron ding mabibili mga bakal dito at mga stainless dito sa Yumel, sa Apalit. Yan, bumili kami ng, ano, ng flanges at mga paglinis sa stainless. Balatina. Mga tagulang area.
Yan gamit. Ay, ito niya palang ordinary. Square.
Ito yung mga paglin sa stainless. Yung flap disc. Flap disc, mga buffing red, buffing white. Ano. Tsaka welding rod na stainless. Bumili kami ng, ano, ng flanges para sa takip sa mga ano, sa mga gagawin namin mga stainless.
Mag-vlog ka, tapos.
Bali, kinuha namin yung mga, pinapalit namin yung mga nasirang mga tiles.
Ano yan? ninety-five yan. ninety ang last price.
Magkano ito?
ninety-five?
ninety last price.
ninety?
Walang bawas?
ninety.
ninety pong last price.
Bisa sa labi kay paon na akong kasal.
Isa, eighty na lang.
Hindi kaya, sir. Mahal yan, sir. Porcelain yan, sir. Porcelain kasi yan.
Kaya puro sila yung ano yan.
Sa amin, ito, oh. Kaya ito sa eighty-five kasi ceramic. Pero yan kasi porcelain.
Sa ceramic ito, ito. Ang makapal na.
Yan.
Ito, bali ito yung pinakamagandang design. Black and gray.
Wait lang, pa! Magresibo pa ako sa customer mo. Balik ako.
Uh, maraming pipilian pero mas maganda yung ano, yung kasi gray yung kisame. Baka ito na lang siguro yung pipilian namin. So, marami kasi yung brown, no? Oh, marami din ano dito, mga pang C R sa mga banyo. Marami din mga design. Kain muna kami ng ano, ng merienda na mami. Yan, bali kompleto na yung mga nabili namin tiles, yung mga nagkulang at yung mga nabasag. Halos okay na. Order pala ako ng ano, ng shower sa sa online lang, sa Shopee. At siya kulay black. Uh, double ano siya, double double shower. Meron siyang um, malaki at meron siyang maliit.
Ito yung mga uh, accessories niya, yung kailangan yung ano, ng shower para ma-install. Siya kulay black na parang ano siya, parang plastic na iba yung pagka-plastic niya. Parang matibay yung pinaka-plastic. Meron siyang lagay ng ano, ng mga shampoo or sabon.